Ito mga kabraso, talagang butas ito. Tambak yung ano, kinainan sa labas. Pero parang walang mga bakas dito. Gabundok. Ay grabe mga kabraso. <laughs> Oh, lalo. Malinaw. Ilang beses na rin pinasok ng bayawak oh. Ano kaya? Hanggang dyan lang oh. Hala. Napakalaking alimango siguro. Laki ng ginawang butas. Hanggang dito, puro pa rin pinagkainan oh. Sana lang lumipat lang ito mga kabraso. Ito na ito sa ano, taas. Nasadsad na natin. Hanapin lang natin yan. Baka sakali. Baybayin lang natin tong sapa.